Maganda pumunta dito guys pag maaga, di kaya hapon, alas dos or alas tres, then hindi masyado mainit. Ang ano dito guys, ah, entrance dito guys, fifty pesos per head. Maligo ka or hindi ka uh, maligo, kain ka lang sa loob, fifty pesos. Tapos dun sa labas, pag, pag pumasok is ten pesos per head sa gate pala. Tapos ang cottage dito, three to five hundred yata, di ko alam kung magkano talaga yung exact uh, price ng cottages. Kaya may, uh, may kahoy, may malaking kahoy pa doon. Pwede kang umupo dun sa ilalim. Yan yung mga pumapasyal, naglalakad lang. Mas maganda kasi pag maglakad, makikita mo talaga yung niya, yung view niya. Kaya nagpayong yung iba. Mainit kasi guys, mainit. Ganda tingnan ano. Ay, may malaking bahay doon sa ano. Pero hindi ano, hindi yan tinitirhan. Kumbaga, ang may-ari lang yata dyan. Bakasyon nila or mga tinitirhan ng mga empleyado. Tapos ayan, may cottage doon sa dulo. Ah, diba? Ang ganda. Bungalow na bahay. Ayan lang guys. Thank you for watching.